Tinanggihan ka ng taong ito. At para bang sinabi niya nang hindi sinasabi, hindi ka ganun kaimportante. Hindi ka sumagot. Hindi ka umiyak ng malakas. Pero nadama mo. At hindi lang kaunti. Nasa tiyan. Sa dibdib. Sa balat. Umiwas ng tingin ang taong ito. Binalewala. Tinrato ang pagmamahal mo na parang labis, na parang ang TunayNaPagIbig ay kahinaan. At nilunok mo na lang. Taglay ang dignidad ng isang taong alam na hindi ipinanganak para magmakaawa. Ngunit nanatili ang sugat. Tahimik. Pumuputol sa loob. Naniwala ang taong ito na ang paglayo ay lakas. Naisip niya na maaaring maglaho, itulak ka palayo, at magpatuloy sa buhay ng payapa. Ngunit ngayon hindi siya mapayapa. May salaming nakakaabala. May kawalang sumisigaw. May alaala na paulit-ulit bumabalik. Dahil sa kaloob-looban, alam ng taong ito. Alam niya na tinanggihan niya ang pinakakailangan niya. Alam niya na natakot siya sa totoong damdamin. Alam niyang tinrato niya na parang basura ang isang bagay na kanlungan. Ngayon tinatanggihan ang sarili. Ikaw ay nakakapansin. Nasa tingin na iniiwas. Nasa katawan na humuhupa kapag dumadaan ka. Nasa ngiting tumatagal lamang sa kalahating segundo at namamatay sa mga labi. Hindi nagsasalita ang taong ito, ngunit nararamdaman ang hiya sa sarili. Sa pagpayag na mawala ka. Sa pagpapanggap na walang halaga ito, gayong iyon ay lahat. Ngayon sinusubukang hanapin sa ibang braso ang ibinibigay mo sa isang tingin. Ngunit hindi makita. Sinusubukang magpatuloy sa buhay, ngunit natitisod sa sariling refleksyon. Dahil ang taong tumatanggihan ng TunayNaPagIbig ay nagiging tinatanggihan mula sa loob. Alam ng taong ito iyon. Ngunit walang lakas ng loob na ipagtapat. At hindi mo na kailangang mangolekta. Ang buhay na ang mangungulekta para sa'yo. Ipinapakita ng oras. Ang kawalan ay mabigat. Naging katahimikan ka na marka. Naging alaala ka na nag-aalab. Naging paano kaya ka na hindi nawawala. Nawalan ang taong ito. At alam niya yon. Alam kahit na hindi masabi. Napansin mo na ba kung kailan nagsisimulang mamuhi sa sarili ang isang taong tumanggi sa'yo? Hindi madaling malutas ang sakit na ito. Ngunit posibleng mabago. Tinanggihan ka ng taong ito. At hindi mo malilimutan. Hindi dahil may hinanakit ka. Ngunit dahil ang nangyari ay tumalab ng malalim. Ito'y may kasamang walang pakialam. May panlalait. May ganong uri ng lamig na parang gustong burahin ka sa pagkabuhay. Nagsasalita ka at hindi pansin. Nag-aalok ka ng presensya at tinatanggap ay katahimikan. Nagbubukas ka at inaakusahan kang sobrang intense. Pinalabas ng taong ito na mali ka sa lahat ng oras. Parang nakakainis ang paraan mo ng pakiramdam. Parang labis na pagmamahal ay isang depekto. At sinubukan mong mag-adapt.
Sinubukan mong magsalita ng kaunti. Pigilan ang sarili. Magpanggap na hindi masakit. Magpanggap na kaya mong tiisin. Pero hindi kaya. Paunti-unti napagtanto mo, hindi ito tungkol sa'yo. Ito'y tungkol sa kanya. Tungkol sa taong ito. Tungkol sa kawalan ng kakayahan na tanggapin ang ibinibigay mo. Ang taong ito ay hindi handa sa TunayNaPagIbig. Nais ng kontrol, kasiguruhan, katiyakan. At hindi ikaw yon. Ikaw ay katotohanan. Ikaw ay hilaw na pagmamahal. Ikaw ay presensyang naghubad. Ikaw ay damdaming nangangailangan ng tapang. At dumating ang pagtanggi. Una'y nasa pagitan ng mga linya. Pagkatapos sa katawan. Pagkatapos sa mga salita. Hanggang sa bigla umalis ang taong ito. Nang walang tunay na pagpapaalam. Nang walang paliwanag. Nang walang tapang. Nang walang pangalanan ang sariling takot. At ikaw ay naiwan, sinusubukang maunawaan. Iniisip na baka sumobra ka. Na baka nasakal mo siya. Na baka inidolo mo siya. Pero hindi. Sa paglipas ng panahon napagtanto mo, ang hindi kinakaya ang intensidad ng pagkikita ay ang taong iyon. Ang nagtago ay siya. Ang lumayo upang hindi mabunyag ay siya. At ngayon? Ngayon ay pinagdudusahan niya ang sariling konsekwensya. Hindi sa paraan na nakikita ng iba. Hindi sa hayag na kalungkutan. Hindi sa mga paghingi ng tawad. Pero sa uri ng katahimikan na tanging nagdadala ng tunay na pagsisisi. Ang taong ito ay na-reject ang sarili. Araw-araw. Mag-isa. Sa sariling isipan. Nagkukunwaring ayos lang. Nagpo-post ng mga litratong nakangiti. Patuloy sa iba't ibang pangalan, iba't ibang katawan, iba't ibang kwento. Pero sa loob natutunaw. Napapansin mo. Nasa tingin. Nasa pigil na galaw. Nasa kawalan ng katatagan kapag sinasabihang ayos lang. Hindi ito totoo. At hindi na muling magiging katulad ng dati. Dahil ngayon alam na ng taong ito. Alam niya na itinapon niya ang hindi na niya muling mahahanap. Alam niya na may hawak siyang isang tao na ang nais lang ay manatili at hindi niya alam kung paano haharapin yon. Alam niyang itinakwil niya ang isang pagmamahal na walang hiniling kundi ang katotohanan. At ito ang dahilan kung bakit hindi na niya kayang tiisin ang sarili. Dahil hindi ka na ang nagpapasakit sa kanya. Siya na mismo ang nagpapasakit sa kanyang sarili. Sinusubukan niyang magpaliwanag. Sinasabi niyang mas mabuti ito. Na kailangan niya ng espasyo. Na hindi kayo bagay. Ngunit bawat argumento na inuulit niya ay isang desperadong pagtatangka na takasan ang kasalanan. Nararamdaman niya ito.
Nararamdaman niya ito kapag nakikita kang nagpapatuloy. Nararamdaman niya ito kapag napapansin niyang may taong nakikinig sa iyo ng may atensyon. Nararamdaman niya ito kapag napapansin niya ngayon ikaw ay nais sa lugar na dati ay pinapabayaan lang. At ito ang sumisira sa kanya. Dahil imposibleng itago sa kanyang konsensya ang isinisigaw na ng kanyang katawan, ang tao na ito ay tinanggihan ang pagmamahal at ngayon tinatanggihan na rin ang sarili. Hindi mo kailangang patunayan ang kahit ano. Hindi mo kailanman kailangan gawin yon. Hindi mo kailangang maghiganti. Ang buhay na ang bahala dyan. At hindi ito sa masamang paraan, kundi sa katuwiran. Nakikita ng taong ito ang sarili sa salamin at nakakaramdam ng kahihiyan. Dahil napapansin niya ang pagkakaiba. Napapansin niya na hindi ka labis. Ikaw ay tapang. At ngayon ang lahat ng kanyang natatagpuan ay pawang mababaw. Mabilis ang koneksyon. Mababaw na usapan. Malalamig na presensya. Samantalang ikaw ay naging hindi matiis na kawalan. Naging hindi makatarungang paghahambing. Naging alaala na hindi naglalabas ng espasyo. Naging ikaw ang hindi niya kayang maabot. At sa bawat pagtatangka niyang punuan ang butas na iyon lalong lumulubog. Dahil walang kapalit sa katotohanan. At ikaw ay katotohanan. Itinakwil ka niya. Ngunit ngayon ikaw na ang lahat ng gusto niyang lakasan ang loob upang matanggap. Napansin mo na ba ito? Napansin mo na ba kapag ang isang tao ay nagsisimulang malanta sa loob dahil nawala ka? Naramdaman mo na ba na ang kawalan mo ngayon ay mas mabigat kaysa anumang pilit na presensya? Kung ikaw ay natalaban dito, magkomento dito, kailangan kong marinig ito. Dahil hindi lang ito tungkol sa taong iyon. Tungkol din ito sa'yo. Tungkol sa paraan kung paano mo itinakwil ang sarili mo matapos kang itakwil. Tungkol sa paraan paano ka nagsimulang mag-alinlangan sa sarili mong halaga dahil lamang may isang taong hindi marunong kumilala. Mas ngayon nagsisimula nang magbaligtad ang lahat. Dahil ang sakit na sinubukan niyang ibigay sa'yo siya na ngayon ang nakakaranas. At ikaw naman iyong ginawang lakas. Sa kalinawan. Sa presensya. Ngayon ikaw na ang mayroong bagay na hindi niya alam kung paano hihingin. Ngayon ikaw na, sa katahimikan, ang nagpapatigil sa kanyang oras. Ngayon ikaw na ang kanyang pilit kalimutan, ngunit hindi magawa. Hindi aaminin ng taong ito. Dahil patuloy na sumisigaw ang kanyang pride. Pero sa loob talo na siya. Nararamdaman mo ba? Nararamdaman mo bang hindi ka na ang tinanggihan, kundi ang tao ngayon kinaayawan? Mapagtatanto mo kung paanong ang pagtanggi ay naging isang pagbubunyag. Hindi masakit dahil natapos na. Masakit dahil ipinakita sa iyo kung sino ka at kung sino ang taong iyon na hindi handa para maging ikaw.
Ang pagtanggi sa simula ay tila isang parusa. Isang pagkakamali. Isang kawalang katarungan. Pero ngayon, malinaw na sa'yo. Isang salamin lamang iyon ng isang mas malalim na katotohanan, ang taong ito ay hindi pa handa para sa'yo. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa isang taong hindi humihingi, kundi nagbibigay. Sa isang taong hindi nag-aambang umalis, kundi pinipiling manatili. Sa isang taong hindi naglalaro, kundi nararamdaman. Sanay siyang mahalin dahil sa takot. Minahal mo siya ng buo. Nang may tindi. Nang may pagbibigay. At iyon, para sa taong hindi kilala ang sarili, ay nakakatakot. Tinanggihan ka niya upang hindi harapin ang sariling kakulangan. Dahil kapag tunay na may nagmamahal, nakikita ng tao ang kabuuan ng sarili. At ang nakita niya sa sarili, hindi niya nagawang panindigan. Hindi niya matiis ang makita ang sariling kakulangan. Ang sariling takot. Ang sariling kawalan ng kakayahan na magmahal ng buong kabuuan. Ikaw ang naging salamin. At hindi niya nagustuhan ang kanyang nakita. Kaya umalis siya. Kaya tinanggihan ka niya. Hindi ikaw. Kundi ang nararamdaman niya sa harap mo. At ngayon? Ngayon, nakikita niyang mag-isa siya kahit na napapalibutan. Walang laman kahit na nasa ibang mga bisig. May kasalanan kahit na nagpapanggap na magaan ang loob. Tinitingnan ka niya ngayon at nauunawaan ang kanyang itinanggi. Napagtanto niyang nawala ka hindi dahil sa sobra kundi dahil sa kakulangan ng tapang. At ikaw? Tumigil ka na sa paghingi ng tawad sa sarili. Tumigil ka na sa pagpapakababa upang magkasya sa katahimikan ng iba. Tumigil ka na sa pagsusubok na intindihin ang bagay na malinaw na. Nalampasan mo ang pagtanggi dahil naintindihan mo kung saan ito nagmula. At ngayon, naglalakad ka na ng iba. Hindi para patunayan ang kahit ano. Ngunit dahil natutunan mong masdan kung kailan ang isang bagay ay hindi tungkol sa'yo. Nadarama mo kung kailan hindi ka maabot ng isang tao. At, sa halip na ipilit, pinipili mong huwag iwanan ang sarili. Tinanggihan ka ng taong iyon. Ngunit ngayon ikaw na ang may hawak ng bagay na hindi na niya kayang hawakan, kapayapaan. Ang kapayapaan ng taong hindi na sinisisi ang sarili sa pag-ibig. Ang kapayapaan ng taong alam ang sarili niyang halaga. Ang kapayapaan ng taong tumigil na sa pagdadala ng kahihiyan ng iba. At iyon ang dahilan kung bakit ngayon nararamdaman ng taong iyon ang naramdaman mo. Ngunit wala na ang pag-ibig na ibinigay mo. Wala na ang pag-aalaga na ipinadama mo. Wala nang pagkakataon na bumalik. Dahil may mga sugat na hindi kayang pagalingin ng buhay. Inilalantad lamang. At ang sugat na ito kanyang dadalhin sa loob. Mag-isa. Napansin mo na ba ito? Naramdaman mo ba ang enerhiya ng isang taong tumanggi sa iyo na babasag sa katahimikan tuwing nakikita kang payapa? Magkomento, nararamdaman ko ito. At huwag mong isipin na tapos na. Dahil may darating pa isang bagay na magbabago ng lahat.
Tinanggihan ka ng isang taong hindi marunong magmahal. Ngunit ano ang mangyayari kapag ang isang taong marunong ang pumasok sa iyong buhay? Alam mo ba kung ano ang mangyayari? Tututol ang iyong katawan. Magtitimpi ang puso. Magtataka ang isip. Magdududa ang kaluluwa. Dahil sa kaibuturan nakatali ka pa rin sa takot na muling matanggi. Kahit hindi mo sinasadya, pinoprotektahan mo pa rin ang sarili mula sa tila sobrang ganda para maging totoo. Dahil napakaganda, para sa'yo laging may katapusan. Kaya't nagsisimula kang lumayo, hindi mo man napapansin. Nagsisimula kang subukin. Pinapahaba ang pagsagot. Nagkukunwaring hindi mo masyadong nadarama. Nais mong maranasan ang bago, ngunit isang bahagi ng iyong sarili ay nandoon pa rin sa nakaraan. Naririnig mo pa rin ang boses ng taong lumisan. Dala mo pa rin ang bigat ng pagtanggi ng ikaw ay buo pa. Ngunit pakinggan mo ito ng mabuti, hindi ka na ang pagtangging iyon. Ikaw ang nakalampas sa kanya. Ikaw ang hindi nawala ang kakayahang maramdaman kahit pagkatapos itapon ng taong hindi ka nakita. At ngayon nais kang bigyan ng buhay ng isang bagay na hindi mo pa nararanasan, resiprosidad. Pero para eso, kailangan mong alisin ang gawin ng depensa. Kailangan mong itapon ang kalasag. Kailangan mong payagan ang sarili mong muling makita, at sa pagkakataong ito, matanggap. Dahil may mga tao na titingin sa iyo at hindi tatakbo palayo. May mga tao na hahawak sa iyo ng may pag-iingat, ng totoo, ng may pagnanais na manatili. Ngunit ang bagong taong ito ay hindi makakapasok kung ikaw ay kapit na kapit pa rin sa alaala ng taong umalis. At ito ang kailangan mong tanggapin ngayon, yung taong tumanggi sa iyo wala na. Yung pinsalang ginawa niya totoo. Pero kailangang magtapos ang siklo. At ikaw ang kailangang magtapos nito. Dahil walang sinumang may karapatang magparalisa sa iyo. At walang sinumang may kapangyarihan upang tukuyin ka. Mas malaki ka sa sugat ng pag-abandona. Mas malakas ka sa kalungkutan na nadama mo. Mas buo ka kaysa sa kawalan na iniwan. At ngayon nasa iyo na ang panahon upang mapagtanto ito. Hindi sa salita. Hindi sa teorya. Ngunit sa praktika. Sa oras ng pagsagot sa mensahe na puno ng lambing. Sa oras ng pagtanggap ng isang yakap. Sa oras ng pagtigil sa paghadlang sa pagmamahal na dumarating. Ang taong iyon mula sa nakaraan ay buhay pa rin sa iyo, hindi dahil malaki siya. Ngunit dahil hindi mo pa pinapayagang punuin ang puwang na naiwan. Ngunit mula ngayon gagawin mo na. Mapapansin mo kung kailan ang bago ay tunay. Mapapansin mo na hindi mo na kailangang lagi pang magtanggol. Mapapansin mo na ang totoong pag-ibig ay hindi nakakasakit, ito'y nagpapagaling. At higit sa lahat mapapansin mo na ang halaga mo ay hindi nakadepende sa kakayahan ng iba na makita ito. Kung sino man ang tumanggi sa'yo, hindi ka niya tinukoy. Siya lamang ay nagpakita ng tunay niyang kulay. At kung sino man ang darating ngayon ipapakita sa'yo kung sino ka. Dahil hindi ka lamang isang iniwan. Ikaw ay isang taong pinangalagaan.
Pinangalagaan mula sa kahinaan. Pinangalagaan mula sa kawalan ng tunay na presensya. Pinangalagaan mula sa emosyonal na kalituhan ng taong hindi alam ang kanyang nararamdaman. At ngayon, mabubuhay ka ng kabaligtaran ng lahat ng ito. Pero ito ay mangyayari lamang kung may lakas ng loob kang bitawan ng totoo. Handa ka na ba? Totoo bang handa ka nang hindi na habulin muli kung sakaling bumalik ang taong ito mula sa nakaraan? May pakialam ba ang tava confuso na yan? May pagod na tingin ng isang tao na gusto lang sana magbalik tanaw pero walang lakas ng loob na balikan ang daan. Talaga bang handa ka nang hayaan ang kawalan ng hindi sinusubukang punuan? Dahil ang tunay na pagsisimula ay hindi nagsisimula kapag may bagong dumating. Nagsisimula ito kapag tumigil ka ng palihim na umaasa na magbabago ang taong iyon. At marahil ito ang pinakamahirap na bahagi. Dahil may isang bahagi sa iyo na naghihintay pa ring makilala. Na patuloy na nangarap ng ti paano kung. Na patuloy na pinapantasya ang sandali na hahanapin ka ng taong iyon, na may mga mata na puno ng pagsisisi, at sasabihin, ngayon naiintindihan ko na ang lahat. Ngunit hayaan mong sabihin ko ito sa iyo ng malinaw gaya ng hinihingi ng sandali, ang araw na iyon ay maaaring hindi dumating. At kung dumating man, hindi ito magdadala ng kapayapaan. Dahil ang taong tumanggi sa iyo habang ikaw ay nagbibigay, hindi kailanman magmamahal sa iyo ng naayon sa nararapat mong matanggap. Walang kapasidad ang taong iyon. Walang presensya. Walang emosyonal na kahandaan. Maaring nararamdaman niya ang pagkawala mo. Ngunit ang makaramdam ng pagkawala ay hindi kapareho ng pagiging handa. Maaring naaalala niya ang mga alaala niyo. Ngunit ang pag-alala ay hindi kapareho ng pagbabago. Kailangan mong maunawaan, minsan dumarating ang pagsisisi. Ngunit huli na. At mahina. At dumarating lang para maibsan ang pagkakasala at hindi para muling bumuo ng anuman. At hindi ka na dapat maglingkod bilang ginhawa para kahit sino. Hindi ka kaaliwan sa dulo ng gabi. Hindi ka pansamantalang kublihan sa kaluluwa ng taong tumakas sa sariling katotohanan. Ikaw ay buo. At kailangan kang tratuhin ng ganoon. Huwag tanggapin ang mas mababa sa tunay na presensya. Huwag nang tanggapin ang mga walang laman na pangako. Huwag nang tanggapin ang mga salitang walang kahihinatnan. Dahil kung tatanggapan mo ito muli, tatalikuran mo ang iyong sarili. Pagtataksilan mo ang iyong sarili. Tatanggihan mo ang sarili mo tulad ng minsang pagtanggi ng taong iyon sa iyo. At matagal mo na itong ginagawa. Ngayon na ang oras para tumigil. Para bumitaw. Para sabihin sa sarili ng buong puso, pinipili ko ang aking sarili. Kahit masakit. Kahit na bumalik sa alaala ang taong iyon. Kahit na mangulila ang katawan. Dahil ang pagpili sa sarili ay ang pagputol sa siklo. Ito ay upang pigilan na ang sakit ay maulit. Ito ay upang tapusin ang etyo ng pag-reject. At tanging ikaw lamang ang makakagawa nito. Ikaw lamang ang maaaring magparangal sa lahat ng dinaanan.
Ikaw lamang ang maaaring magprotekta sa iyong nararamdaman. Ikaw lamang ang maaaring maglagay ng tunay na hangganan sa pagitan ng nasasaktan at gumagaling. Itong taong ito siya ay nagkaroon na ng pagkakataon. Nakita niya kung sino ka. At nagdesisyon siyang hindi manatili. At ngayon ikaw naman ang magdedesisyon. Pero hindi pa ito natatapos. Dahil mayroon pang isang huling layer ng lahat ng ito na halos walang sinuman ang nagsasalita tungkol dito at kailangan mong mapansin ito upang ganap na makalaya. Kung ikaw ay natamaan nito, magkomento, mag-iwan ng like, mag-subscribe at ibahagi sa mga kinakailangan pakinggan ito.